If you've read my Facebook post the other day, it says a reminder to ourselves na butang ko didto, we have to be ambitious but patient. But kung na-recall ninyo, maging ambisyosa pero may pasensya. Ibig sabihin, mangarap tayo pero hindi magdali. Kay hindi overnight ang success. Si Mayor Tessa, pareha kay Attorney King Lloyd Abelado, wala nagtulog kag pagmata abogado na. Wala na naton gin-isip kag pagkabuwas nadawat na dayon. Ginproseso naton kung ano man ang aton nga naabtan. Ako habang ga-eskwela, gapamati sa akon nga maestra, mga magagaling na professor, at the back of my mind, may ara gid sang doubt, mabahimo pud ba ako nga abogado nga mag-atubang sa korte? Kaya ko pud ba na? There is that doubt in ourselves, but at the same time, there is that dream or that wish na unta maagyan mo pod ang mga naagyan sang imo man nga ginapamatian. You see, sa inyo tanan nga mga kaupod ko nga empleyado, when I post something sa Facebook, I hope that it would also reflect an inspiration to each one of us. Parehas sa ginhambal ko didto bag-o lang, wala man sang perpekto sa aton. Bisan ang akon nga kinabuhi sa pagpungko ko bilang mayor tuig 2016, sa mga nakaupod ko sa trabaho, nakita pud ninyo kung paano nag-evolve ang batasan ni Mayor Tessa. Eventually, from being a, hambal ko ni during my birthday, ang I'm too active, too energetic, na kung pwede na lang sa isa ka semana, adlaw-adlaw, ara ako sa mga lagyo ka sityo, kay gusto ko makita ang sitwasyon. But I couldn't do so much for a day or for a week. May gigil sa umpisa nga na-convert as someone nga naging kalmado kay gidawat ang realidad sa panggobyerno nga limitado ang aton nga panahon, limitado ang enerhiya, limitado ang resources, kag limitado pod ang gahom para himuon ang tanan mo nga gusto nga himuon. Mga empleyado sa munisipyo, as this year ends, I hope na may ara sa mga reflection sa aton nga paghatag sa serbisyo, kag ina nga reflection hatagan naton sa sakto nga evaluation para pagsulod sa 2025 ang mga kinahanglan i-improve aton ma-improve, ang mga nami na nga mga trabaho aton ipadayon, kag kung may ara pa gid sa kusog, kabaskog, kalinaw sa hunahuna para mas mapanami pa gid ang programa aton himuon. Naga-expect ako sa energy halin sa inyo, inang energy nga lahutay, kag sa aton nga pag-evolve sa aton nga pamatasan sa pagserbisyo, tani mag-evolve kita sa maayo nga direksyon. Kay kung ang tanan nga empleyado may ara sa saktong pamatasan, ina magdidikta sa Kapalaran sang aton nga munisipyo. Pareha man sa aton nga kinabuhi. Kung kita nangambisyon para maplastar ang aton nga pamilya pero naghatag sang pasensya; kung kita naging mahusay, halin sa pagiging marunong, naging magaling or mahusay pero wala nagsulod sa aton nga utok ang pagiging magaling kay wala kita naging arogante, wala kita naging hambugero; kung kita may ara sang kaisog para trabahuon ang dapat trabahuon pero gahatag sang konsiderasyon or may malasakit sa isigkatawo, maging aggressive pero nag-iisip. If we have all these traits in our lives and in our work as public servant, then definitely magpadayon ang pagsubida sa lungsod sa Malungon. Fellow public servants, you go back to your respective offices. Thank you for your kind attention this morning. I expect that from day one of the year 2024 up to the end of 2024 and as 2025 starts, hanggang sa empleyado pa kita sa munisipyo sa Malungon o kung diin man kita maabot sa aton nga mga pangandoy, magpabilin ang serbisyo nga may ara sang kalipay sa kasing-kasing. Kag kung may ara sang kalipay sa kasing-kasing, luyo sa kapigaduhon, definitely ang panalangin sang Ginoo magpadayon. Maayong aga sa aton nga tanan.